Sa karagatan ng Manila Bay, isang kalaban daw ang sinasagupa ng mga manging isda. na po mahigop ako niyan, ma'am. Dalawang beses. Kamatay natin. Uwi na tayo kung natin Ayon sa kanila, sinisira raw nito ang ilalim ng dagat at dahilan ng pagkawalan ng isda. mahirap po sa amin ngayon. Gawa ng laging walang pagkain. Tumutulong na lang ako kung anong nangyayari sa atin sobrang pahirap. Ayak, Ay, hindi lang alam ng misis ko. Kailangan lumaban mo Ano ba itong tila kinatatakutan ngayon ng mga manging isda ng Cavite? At ano ang tugon ng gobyerno sa kanilang mga daing? cellphone video na ito, makikita ang tambak ng kamatis na itinapon na lang sa isang bakanting lote sa Nueva Vizcaya. Ano kaya ang dahilan kung bakit napunta sa basurahan ng mga pagkain ito? Ang mga nakilala naman namin bata sa Maynila, namungulot ng mga gulay na pwede pang pakinabangan at pagkakitaan. ang isang non-government organization o NGO na ito nakagawa ng paraan para maisalba ang mga pagkain dapat ay itinatapon na mula sa ilang pamilihan at supermarket. Ano nga ba ang solusyon para matugunan ang problema ng food waste sa bansa? nitong Martes na abutan naming papunta sa laot sina Mang Nonoy at Juanal. sa namin na po. Na po. may natin. Dahil maliit ang kanilang bangka, hindi nila kayang lumayo. Pagdating sa gitna ng dagat, inihanda na niya ang gagamiting compressor sa kasi kung magmano-mano hindi po namin kaya lalo na pinugay ng barko malalim na po ito Pero bago pa man sumisid si Mang Nonoy, isang pamilyar na umano'y kalaban ang kanilang namataan. Ayan, kanay na po. Isa yan. Pero ngayon, parami ng parami. Ayan, dalawa na. May paparating pa po. Mamaya-maya, takbo na. Kabatuan sa gagawing pagsisid. Kailangan niya daw itong gawin para may kitain ang araw. Malabo at madilim sa ilalim ng dagat. Halos wala nang makita si Mang Nonoy. Kapansin-pansin ding halos wala ng isda makikita sa ilalim. Dalawang dekada na itong ginagawa ni Mang Nonoy. Ito rin ang bumubuhay sa kanyang dalawang anak. makalipas ang 30 minuto, umahon na si Mang Nonoy. Padalawang sisid ko na po ma'am, mula talaga makuha. Mula na akong patutoy ma'am. E ilang piraso ho. Dati, ang kuha ko sa timba na, ganong kahaba ng sisid ko. Wala na po talaga. Pero kakarampot na ang kanilang nahuli ang laki ng pagbabago dati mga mga dalawang lubog ko mga anim na timbana nakakasambot ako sa gastos nakakabili ng pagkain sa pamilya may isang itinuturong dahilan si na Magnonoy kung bakit ito nangyayari Napakarami po yan nila ya, sila po yung mga dyan para makukuha na po aming mam may 20 po ang uh, para Ang tinatawag na buga-buga ni Mang Nonoy ay ang ginagawang dredging o paghuhukay ng lupa sa ilalim ng dagat. Kwento niya, minsan na rin daw siyang muntik mapahamak dahil dito. Muntik na po pumahigup ako niyan, ma'am. Dalawang beses. Yan ang kamatay natin. Uwi na tayo kung natin na ipilit. Mula dito sa Pampang ay kita ang isa sa mga dredging vessel o kung tawagin nila dito ay buga-buga. Ito yung mga sumisipsip at naghahakot ng mga buhangin sa ilalim ng karagatan na sakot ng mga bayan ng Rosario, Naik, Maragondon, Tanza at Ternate dito sa probinsya ng Cavite. Ito ngayon ang idinaraing ni Magnonoy pati na rin ang kasama niyang mangingisda pa rin naman na nakikipagsapalaran sa laot tulad nila. Papunta sila ngayon ng bataan. Pero marami na rin daw ang tumigil sa pangingisda dahil malulugi lang. Dating araw, sa mga oras na ito ay halos wala nang nakaparada rito bangka dahil nagpalaot na. Pero ngayon, makikita nyo naman ang dami pa rin na nakaparada ng na mga bangka. Isang grupo ni Namang Ray sa mga mangingisda dito sa Rosario Cavite na napilitan lang lumaot papuntang bataan. Dati ba na kayong nagpupunta ng bataan para lang mangista? Hindi o. Ngayon lang o kasi wala nang mano rito. Gawin na magbuka-buka. Mga sa lambat namin. Sa lambat namin, hindi namin alam na sa kata. E, sa anak Hindi namin nakakalaro. Ano? Maliban doon, kumusta yung huli? Wala. Wala. Huli. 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 Makalipas ang halos kalahating araw na pangingisda ni Mang Nonoy, halos wala pa rin silang nahuhuli kaya nagpasya na lang silang umuwi. Ayan po ang ipinto ng buka-buka sa ngayon, hindi ka para sa dati. Ayan. Kaya umuwi na lang po kami. Wala, walang makukuha. Logi sa gastos. Walang bigas, walang pangatas. Dahil walang kinita nang utang muna si Mia ng bigas sa kapitbahay. Hindi ko po alam, ma'am. Ay, mahirap po kasi mga ako na ano, sabihin kong bukas, tapos pagdating bukas, uh, away na ako nila. Paano kung wala po silang bigas? Um, kaya sabi ko, bahala na. Sabaw na lang, sabaw. Sabaw lang. Okay. ano man ang gusto maghanap, kaya yan lang yung nandiyan. Walang si Dada. Dahil dyan sa naghukay na yan, buka-buka na yan, naghirap kami ng gusto. Kaya sana naman, mapatigil yan. Hindi lang ang mga manging isda ang inirereklamo ang dredging sa Manila Bay. Dahil maging ang mga nagtitinda ng tinapa, umaaray na rin. Dati kasi namunguna lang kami mga 3,000 plus, isang banyera. Ngayon mga 4,700, 4,500. Wala, hirap kami ngayon kasi konti na lang akin nakita. Eh, hindi ka noon, medyo nakaka-survive uh, pa kami. Kilala bilang tinapak capital ng Cavite ang Salinas Rosario. Pero ngayon, kakaunti na raw ang mga isdang nakukuli. Ito po, galing Bolivar dyan. Hindi dito sa atin. Hindi ka araw, meron. Sabi nila, yung dahil sa barko kasi maingay daw yan sa ilalim. Kaya sa malayo sila lumalaon para may bahay sila. Kaya apektado rin pati ang presyo ng paninda nila. Ang dating 30 pesos kada balot, 50 pesos na raw ngayon. Kung gusto nyo pumili ng sariwang isda, mga paps, galing mismo sa lao, dito kung may pitik pa. Kuha ang cellphone video na ito noong 2021 sa Rosario, Cavite. Makikita ang sagana pa ang mga isdang nahuhuli noon. Ayun talaga, mga Ayon sa pag-aaral ng grupong Advocates of Science Technology for the People, o AGHAM, malaki na ang epekto ng dredging sa estado ng marine ecosystem sa Manila Bay. Minsan hindi maiiwasan na may mga marine ecosystems na matatamaan. At uh, dito, dito na rin naninirahan yung mga maliliit na mga isda para eventually lumaki sila at uh, mas dalong maparami yung production natin sa pangisdaan totoo din yung sinasabi ng mga mangisda kapag wala na yung tirahan ng mga maliliit na mga isda so syempre wala wala na silang mapagtataguan mula sa kanila mga natural predators at uh, wala rin silang makain kasi nga yung mga istang iyon ay nakadepende din sa mga ecosystems nila Base rin sa datos ng fisheries production ng Cavite, noong 2021, nasa mahigit 22,000 metric tons pa ang produksyon ng isda sa buong karagatan ng Cavite. Pero bumaba ito ng 19,000 metric tons noong 2022, isang taon matapos magsimula ang dredging activity o paghuhukay sa ilalim ng dagat ng Manila Bay. Pero para saan nga ba ang ginagawang dredging sa Manila Bay? Ayon sa Philippine Reclamation Authority o PRA, may kabu ang 22 reclamation projects sa Manila Bay. Sampo rito ang may notice to proceed na mula sa PRA at ang iba under pa transitory provision. Ang aming government civil water permit is about 9,000 something hectares. Malaki. Gano'ng kataming buhangin yung makukuha. 800 million cubic. At yung daming sisirain sa ilalim ng dagat niya, sir. That's part of our ano naman sa mitigation. Kasi alam namin na it will take some time before it recovers again. So, ang sinabi sa amin is mag -develop ka ng livelihood para at the same time na may na displace ka, you're giving new opportunities. We're doing that. We're in the process. There's the fund. May mga in-employ who yung mga service providers namin na fishermen din. Na habang hindi kayo nakapag-fish, you work for us. Kung hindi ka nakapag-fish ngayon, be our banday dagat. Yung mga banday dagat naman na na-affected fisherman na-employ na rin ho ng LGUs. Ang paghuhukay o dredging naman na ginagawa sa probinsya ng Cavite ay kasalukuyang itinatambak naman sa Pasay Harbor City na isa ring aprobado ng PRA. Nitong February 24, nagkilos protesta ang ilang manging sa harapan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Dahil matagal na nilang epekto ng dredging sa kanilang kabuhayan, nagmarcha ang ilang sa mga manging dito sa tanggapan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dito sa Quezon City para ilatag ang isyong kinakaharap nila at umasa na sana naman daw ay may gawing aksyon ng buong Kasama sa mga nagrali ang asawa ni Mang Nonoy na si Mia. Bakit kayo nandito ngayon? Para po may hirap po. Sabay-sabay ko sa riyo. Wala po nang dredging po yung mga barco. Almost one year hanggang ngayon. Lagi malabo ang dagat. Wala kaming hinuhuling. Bago pa man, malimbawa, eh, masimulan yung dredging so, sa San Nicolás de Sol, si wala bang ginawa ang B part Para tutuloy na. Dahil alam naman natin na pag sinira mo yung pahura, eh, maraming umawawal ang isla doon kasi pangang-hulugan yun. So, sa so, umpisa pa lang, ano na ba ang ginawa ng BIFAR? Oo, oh, yes ma'am. Uh, yun nga, na-review namin na mukhang uh, wala po doon yung BIFAR doon sa mga ehensyang hindi kami naisama. Ideally po, pagka mga ganitong pagkakataon, lalo na sa assessment, uh, usually po, uh, kailangan uh, kunin yung technical know-how ng uh, Bureau of ng Aquatic Resources. Hiningan din namin ng panig ang Department of Environment and Natural Resources o DENR at ang Mines and Geosciences Bureau o MGB. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin sila nagpapaunlak ng panayam. Kung nabigyan man ng permiso ang dredging sa Manila Bay, sana naman daw ay isaalang-alang -alang din ang kapakanan ng mga tao umaasa sa karagatan tulad ni namang Nonoy. Dahil ito lang ang kanilang pinagkakakitaan ito lang ang bumubuhay sa kanila. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook. Alas 12 na madaling araw. Habang tulog pa ang karamihan, nagsisimula na ang araw ng pamilya Biazon. baso kape ang panlamang siya ng buong pamilya. Ilang sandali pa, maglalakad na si Noah, siya na taong gulang, Lara, labing dalawang taong gulang, at ang nanay nilang si Mary Grace, papuntang divisorya. Pagdating sa kanilang pwesto, agad na nag-ayos ng kanilang paningka ang mag -ina. Yan, pagtapos ko rito, aalis na sila, mamumulot sila ng kulay, tapos doon sila maglalatag. Iba yung paninda ko, iba yung paninda nila. Yung tigam po namin kung may bulok po siya. Para po matanggal po namin yung mga bulok. Itatapon na po namin pag nabulok na. Bunok po. ng ilang minutong paglilibot, may laman na ang plastik na magkapatid. Dalawang sayote, kamatis, tapos bell paper. Hindi lang si Nanoa at Lara ang mga batang namumulot ng gulay nito. Hey! Habang naglalakan, nakasalubong din nila ang iba pang mga bata. Pagkatapos mamulot ng gulay, nilatag na nila Lara at Goa ang mga naipon para itinda. Ang kinikita sa pagtitinda ng mga napulot na gulay, ibinibigay nila sa kanilang nanay. Ang mga barya naman, iniipon nila para makabili ng mga gamit sa eskwela. Ano yung pinag-iipunan mo? Mga gamit ni nanay. Tapos pag tumaki na po kami, din na namin ng pangarap ni nanay. Na? Umiling grip, magkakama. Opa! Grade 3 na ngayon si Noah. Grade 7 naman sana si Lara, pero kinailangan siyang tumigil sa pag-aaral dahil sa kakulangan sa pantustos. Sa mga pagkakataong mahina ang benta, ang mga napulot na gulay daw ang nagiging ulam ng buong pamilya. Pero madalas, ang tinatawag nilang kaning baw ang kinakain nila. Ano yung kaning baw? Kanin po, tapos yung may sabaw. Sabaw? Walang ulam? Oo okay. Sa survey na ginawa ng social weather stations mula July hanggang September 2022, 2.9 million na pamilyang Pilipino nagsabing nakaranas sila ng severe hunger o matinding gutom. Ang pamilya ni Noah at Lara pasok sa bilang na ito. Sa pag-aaral na ginawa ng UN Food and Agriculture Organization noong 2019, 30% ng mga pagkain sa buong mundo ang nasasayang lang. Sapat sana ito para suplayan ng pangangailangan ng mahigit 690 million na nagugutom na tao. Kaya naman ang ilang mga non-government organization o NGO pilit na tinutugunan ang problema ito. Mga gulay, prutas sa tinapay mula sa iba't ibang mga pamilihan na itatapon na dapat ang nire-rescue ng Scholars of Sustenance Asia. We need to expand as much as we can. We also hope to set up a model where other countries can join in so we don't have to actually actively be in every country under the SOS banner. We are the experts now in food safety. Absolutely non-negotiable, right? When you harvest uh, food like this, we have to be sure it's safe. So ito yung mga nire-rescue namin sa SOS. Uh -huh. Tulad dito, yung uh, carrot na ito, nakikita din yyo, uh, medyo may mga konting tama na siya, pero kapag ito nilinis natin, pwedeng pwede pa siyang kainin ng mga kababayan natin. Before, sir, uh tinatapong po kasi namin to, no? yung mga reject na po, parang delivery namin. Ngayon, dahil may partner na po kami, CSOS si na kumukuha po nito. So, uh, wala na pong natatapong pang gulay. Pagkatapos, mga pilihan ng mga pwede pang makain, i na ang mga putas at gulay sa mga partner NGO nila para magamit sa mga feeding program. Ang feeding program ng NGO na ito nagsimula raw noong kasagsagan ng pandemic. Bago talaga naging food bank, naging oplang damayan muna kami. Yung oplang damayan na yon, ito yung nagsimula na namin migay lang muna kami ng mga relief food. Ang dami namin nakikita ang homeless. Wala silang mahingian ng pagkain, ng pera o mamalimos. So, walang, walang katao-tao. Uh, ito na po yung mga gulay na dinonate kahapon ng SOS. Ninininis po namin siya at piniprepare na po sa paghihiwa dahil mamaya po ay gagawa po kami ng tsapsuy. Ang mga dapat patapong pagkain, ngayon makakatulong sa mga nagugutong at nangangailangan. Salamat po. Susunod ang mga magsasaka ng kamatis na ito. Napilitan na lang na itapon ang mga sobrang ani dahil sa baba ng presyo. sa isang food bank naman sa Tondo. Mga groceries ang ipinamimigay. Ito ang kauna-unahang organisadong food bank dito sa Pilipinas. Meron silang 297 na families na tinutulungan dito sa Tondo, Maynila. Isang beses kada buwan, binubuksan nila ang kanilang pintuan para makapasok yung kanilang mga benepisyaryo at mga makapamili ng mga gusto nilang produkto. Ang mga food products sa ito, mga sobrang production ng mga kumpanya o kaya ay mga near expiry na produkto na pwede pang mapakinabangan. 2022, meron po kaming nakolekta na, na uh, around 2 million kilograms ng mga food surpluses from different um, food donors. Yung pong mga yon ang binibigay po natin o ginagamit natin sa feeding program. Isipin mo kung um, hindi napunta dito yung mga pagkain na yun, parang basurahan ng bagsak nun, di ba? Disposal ang bagsak nun, yes, di diba? okay. ba? Ayon sa Food and Nutrition Research Institute, mahigit 1,717 metric tons ng food waste ang nasasayang mula sa hapagkainan ng mga Pilipino. Katumbas ito ng 95 na dump truck ng food waste araw-araw. Ang nakakabahala sa kabila ng mataas na bilang ng food waste sa bansa, mataas rin ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nagsabing nagugutom sila sobra-sobra po ang, sa nasasayang din ng na pagkain. So sana may mga programang may gawa o or may organize para ma-reduce naman. Kasi ginagawa natin to hindi lang para sa environment, para rin sa mga Pilipino. Sa ilang pagkakataon, sobra-sobra pa ang napupudus ng pagkain ng ating mga magsasaka dito sa bansa. Ang problema, dahil sa kawalan ng sapat na storage facility, nabubulok ang mga pagkain, kaya nauuwi ang mga ito sa basurahan ang mga magsasaka ng kamatis na ito. Napilitan na lang na itapon ang mga sobrang ani dahil sa baba ng presyo. Yung epekto talaga sa aming mga magsasaka pag ganun po yung ano yung pagsak po yung ano yung kamatis po is Lugi po yun, sir. Kasi yung isang lata po na kamatis, ginagastusan po namin yan ng na, ano, 50,000 po pataas. Noong nakarang taon, ipinanukala sa Senado ang Senate Bill 240 o Zero Food Waste Act of 2022. Layo nitong magkaroon ng sistema para maiwasan ang pagsasayang ng pagkain sa bansa sa pamamagitan ng redistribution at recycling. May mga parehong panukala na din sa Kongreso pero nakabimbing pa rin ang mga ito. sa kabila ng sobra-sobrang supply ng pagkain sa bansa. Tila kabaliktaran na marami pa rin Pilipino ang nagsabing nagugutom sila. Mabuti na lang at may mga sumasagip sa mga pagkain bago pa mapunta ang mga ito sa basurahan. Sa madaling sabi, isang epektibong programa lang kailangan para ang distribusyon ng pagkain maging maayos at makarting sa mga nangangailangan. Ako si Maki Pulido. Ako si Jun Venerasyon. At ito ang Reporters Notebook.